Dear Kuya Poy, magandang araw sa inyo at sa lahat ng mga lalong dumadaming mga nanonood at nakatutok sa Heart to Heart ng True F M. Bago ko simulan ang aking storya, ay gusto ko munang batiin kayo ng Happy Valentine's Day. Tawagin niyo na lamang ako sa pangalang Joana, twenty-three years old at kasalukuyang nakatira dito sa Maynila. Tatlong taon na kami ng boyfriend kong itago na lamang natin sa pangalang Arnel. Pero alam mo, Kuya Poy, ang age gap namin ay halos doble na ng aking edad. Kumbaga, ay para ko na rin siyang tatay. Papaalalahanan ko na lamang din kayo ha, na hindi ako naghanap ng isang sugar daddy sa katauhan ng karelasyon kong si Arnel. Totoo lang, genuine ang nararamdaman ko para sa kanya. Sa katunayan nga ay nagsasama na kami sa isang bubong. At dahil nga dyan, Kuya Poy, mas nakilala ko pa ng lubusan si Arnel. Wala na akong masabi pang iba sa kanya. Aminado akong husband material talaga ang boyfriend ko at ramdam ko ang pagiging responsable at pagiging maalaga niya sa akin. Pero sa kabila ng magandang ipinapakitang pag-uugali at pagturing sa akin ni Arnel, ay may isa pa akong nakilalang lalaki. Siya naman si Lucas. twenty-six years old. Malayo yan sa edad ng boyfriend kong si Arnel. Usap lang talaga ang setup naming dalawa. Kumbaga, pantanggal umay lang ang hanap ko. Pero hindi ko na namalayan na tuluyan na nga kaming nagkapalagayan ng loob. At nagawa ko ngang ilihim ito kay Arnel na meron na akong kinikitang ibang lalaki. To be honest, ayokong iwanan si Arnel, Kuya Poy. Gustuhin ko mang kumalas kay Lucas. Sobrang possessive naman ito sa akin. At isa rin sa mga ikinakatakot ko sakaling magdesisyon nga akong hiwalayan ang lalaking si Lucas sa lihim naming relasyon, eh baka naman doon ako ibuko nito kay Arnel. At ang iba ko pang ginawang maling desisyon sa aking sarili. Sa ngayon, Kuya Poy, ay blanko. Oo, blanko ang isipan ko. Hindi ko alam kung papaano ko malulusutan ang pinasok kong problema. Isa rin sa dahilan kung bakit hindi ko magawang aminin kay Arnel ang nagawa kong kasalanan ay baka kasi humantong ito sa hiwalayan na ayokong mangyari. Pero sa kabila ng lahat ng ito, patuloy pa rin ang palihim kong pakikipagkita kay Lucas habang magkasama pa rin naman kami sa iisang bubong ng aking legal na boyfriend na si Arnel.
Umaasa po ako, Kuya Poy, na mabibigyang kasagutan at linaw ang aking kaisipan sa pinagdaraanan kong problema sa ngayon. Maraming salamat sa pagkakataon na maibahagi ang aking kwento sa Heart to Heart. Lubos na naguguluhan, Joana.
Especially for you.
Alam mo, ang sasabihin sa'yo ng uh, iba dyan ay uh, hindi ka maghahanap ng pangalawa, ng pangatlo kung sapat na yung isa. Yan. Pero, uh, sige, uh, nandun pa rin ako. I'll give you the benefit of the doubt. Tigas ulo mo eh. <laughs> Hindi, joke lang. Hindi kasi sabi mo nga, eh, mas higit kang bata dito kay uh, Arnel. Siguro naghanap ka lang rin, ano, ng uh, kasing edad mo, tinignan mo lang, sabi mo, usap lang talaga hanggang sa hindi na nga lang usap yung uh, nangyayari sa inyo. But now that you are being manipulated, not even by Lucas o ni Arnel, alam mo kung sino nagmamanipulate sa'yo? Yang mga sitwasyon na binubuo mo sa isipan mo, yan yung guilt feeling. O, at yan yung mahirap, Joana, no? Nakalaban. O, kasi kahit wala naman sinasabi si uh, Lucas, sabi mo kasi feeling mo, ibubuko ka niya kay Arnel kapag ka hiniwalayan mo siya, feeling mo, sabi mo feeling mo, meron ba siya mga pagbabanta? Wala kang sinabi sa amin. Ngayon, 'di ba, it is your uh, uh, guilt feeling na na kalaban mo talaga ng uh, matindi rito. Ano ang mas maganda mong gawin? Aba, kung ako sa'yo, aminin mo na lang kay Arnel yung uh, naging kasalanan mo, to be fair with the guy na minahal mo at minamahal ka rin, sabi mo, kung totoong uh, mahal mo siya. And then, uh, iwan mo na itong si uh, Lucas. Okay? Ayan, at uh, kung ano man ang maging desisyon, ano man ang uh, maging komplikasyon nito sa meron na, sa meron kayong uh, relationship ni uh, Arnel, eh, you just have to endure the pain. Magiging masakit yan. Masakit na yan nung inumpisan mo pala, nung inisip mo pala na makipag-usap kay Lucas, 'di ba, para kay Arnel. Pero, 'di ba, be fair uh, sa kanya. Ang kalaban mo nga rito, pinapaalala ko sa iyo ha, yung sarili mo, yung mga binubuo mong sitwasyon sa utak mo. Uh, well and good kapag ka napatawad ka ni uh, Arnel. But then again, kapag ka hindi naman na, eh, sorry. Diba? You just have to uh, try again. Oo, eh, maging mag-isa ka na lamang. Diba? Yan ang mabilisan ko masasabi para sa sulat mong ito, Joana. Diba? But you have something to learn about uh, this experience. Diba? Hindi naman uh, lagi kang talunan dyan. Meron kang natutunan na rito. Diba? Napahalagahan mo yung taong totoo sa'yo, diba? At maging totoo ka rin sa sarili mo.